Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, merong naghamon sa atin mga kaagimat na mag-testing daw kami kung talagang sinong mas malakas. Ako ba o yung matanda? Kasi yung matanda na taga dito lang sa lugar namin, pero malayo siya, hindi ko alam yung exact na bahay nila kung saan, pero alam ko yung taga saan siya banda. Uh, taga Buena Oro, bali mga seventy plus years old na siya, seventy-eight or seventy-six, mga ganyan. Tapos uh, matanda na siya na antingero, tapos leader siya, commander daw siya noong una. Tapos sabi niya sa akin na gusto niya magkilala kaming dalawa na na ano, magsubukan kami ng lakas at kung sinong ano uh, magaling at ma- mas makapangyarihan na antingero. So akala, tumawag kasi siya sa akin, meron siyang ano, uh, meron, mer- meron siyang hinanap na tao, kaibigan natin. Tapos sabi ko, oh, oh, oh sige, ganito. Nung nasabi ko na maka, baka makapunta ako sa lugar ninyo, sabi niya, sige, punta ka dito, pero gusto ko, uh, before tayo mag-meet, uh, subukan muna kita. Kung gano, pwede baril or pwede itak or anong patalim na isugat niya sa akin. Sabi ko naman, oh, sige, sure. Puntahan kita kailan mo gusto. Ah, mga Sunday ata yon, Sunday, gusto, last Sunday. Sabi ko naman na gusto ko bukas, punta ako dyan bukas sa, sa inyo. Uh, Monday, sabi niya, wag, uh, kasi once na subukan niya ako, subukan ko din siya. Um, sabi ko sa kanya, Monday bukas, puntahan kita kung saan yung lugar niyo, hingin ko yung exact address mo para makapunta na ako sa lugar ninyo, tapos doon magtestingan tayo kung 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 sino talagang mas matibay sa atin. Sabi niya, wag sa Monday kasi may ginagawa ka. Sige, Tuesday. Sabi niya naman na wag Tuesday. Una, umuo siya, pero nung Monday na, sabi niya, wag Tuesday, sa Wednesday na daw. Sabi ko, sabi ko, tintawagan ko siya, sabi niya, kabado na daw siya kasi malapit ng araw. Tapos sabi niya na yung, nung tumawag pala ako ng Tuesday, sabi niya na ano, na yung membro na lang daw niya or yung anak niya kasi gusto daw niya ako, si, siya, sila na. Sabi ko nga, ubusin ko lahat ng membro mo. Ubusin ko yan silang lahat. Mag, maglinya kayo, magline kayo. Ikaw ang pinakauna, sugatan kita. Putulin ko yung kamay mo. Tapos lahat ng mga membro mo, ikanker ko. Pagsugatan yan. Lahat. Sabi, lagyan natin ng stopper, baka maputol. Walang stopper, stopper. Diretso. Kahit, kahit ikaw mag-ano sa akin, putulin mo kung kaya mo.
Kasi punta na ako dyan. Uh, sabi, sabi, sabi niya, ah, sige, wag lang siguro sa bahay kasi baka kabado siya, makita ng mga anak niya. Ah, kahit saan, pero puntahan kita sa bahay ninyo. So, so parang may meron akong narinig sa cellphone niya na ano, na mayroon mag, na, may mga mayroon siyang kasama. Sabi ko, kausapin ko yung kasama mo kung sino yung membro mo ba yan. Sabi, ilan, ilan ba membro mo? Sabi niya, dalawa lang. Ah, dalawa lang pala. Siguro noon meron siyang mga ibang membro, pero sabi ko, ubusin ko yung dalawa mo membro, ikaw una. Nung sinabi ko, sino ba yung kasama mo dyan? Anak daw niya. Kausapin ko yung anak mo kasi sa isip ko kasi kung once ma mag-testing na kami tapos masugatan talaga siya, baka yung anak magpanik sila or, or anong mangyari, mas maganda kung kausapin ko na. Nung kinausap ko yung anak niya, mga kaagimat, sabi niya, wag ng pata, papa ko bro kasi matanda na, natakot, ay, na ano siya, bali, maawa daw siya. Yung awa, mga kagimat, ang kapatid niya takot. Maawa siya, baka masugatan or anong mangyari. So, takot siya, ang baka masugatan, anong mangyari. Pareho lang yan silang dalawa. So, siguro ako, sigurado ako na kaya kong sugatan yung kahit ilang taon pa yan, kahit sino pa yan. Kaya ko yung sugatan. Ang sabi niya, siya na lang daw. Oh, sige, sabi ko, oh, sige. Seryoso ako, puntahan ko kayo kung saan kayo, tapos magtestingan tayo. So, sabi ng, kan- ng kanyang anak na baka masugatan <laughs> tayo dyan, bro. Ah, sabi ko na, meron naman akong dalang manggagamot. Magdala akong tatlo kami, yung isa, manggagamot. Siya yung gagamot sa inyo. Sabi niya, ah, pa, magdala ka pala ng doktor. Sabi ko, parang tumawa siya. Sabi ko na, bro, hindi ako nagbibiro dito. Seryoso ako. Seryoso tong ginagawa ko at hindi ako nagbibiro. Seryoso ako na puntahan kayo at putulin ko yung kamay niyo. Yun ang sabi ko. Ah, ah, seryoso ako bro. Seryoso ako, sabi niya. Tapos, sab- sabi ko naman na, sabi naman niya na, mas maganda bro, okay lang mag-testing tayo pero walang video. Sabi ko naman, vlogger kasi ako, bro, kailangan ko ng video. Pero I respect you kung ayaw mo ng video. Yun ang sabi ko sa kanya. Tapos, sabi niya na, pwede naman tayo magkaibigan bro, welcome ka dito sa bahay. Kahit wala na lang testing. Hindi na kailangan na magtestingan pa tayo sinong mas malakas. So sabi ko naman, oh, walang problema sa akin kasi yung papa niya ang naghamon kasi. Hinamon ako. Akala niya matakot ako. Tapos ginab ko yung opportunity kasi gusto ko yan. Tapos hindi na tuloy. Another So yun ang nag-end kami ng mabuti mga kagimat. Sabi ko, pwede tayo magkaibigan, tapos yung pwede I welcome daw ako sa kanila. Magkita kami sa daan, kaibigan kami. So wala, hindi kami nag-away. Kasi ano naman, sports lang naman yun na testing. Another scenario mga kagimat, nung previous pa, pa doon, merong mga manggagamot, baguhan na mga gagam-, manggagamot, hindi pa matagal, mga ilang, iwan ko years ba or ilang months or ilang, hindi pa siya masyadong, pero feel na feel niya sa kanyang sarili na malakas siya. Ang kanyang pangalan is Dato. Nagdala siya ng Dato na pangalan. Tapos, tapos mga forty years old, mga ganyan. Tapos, uh, pinakita niya sa akin na mas magaling siya, mataas yung abilidad niya kumpara sa akin. Ah, okay lang yung ganyan, pero pag dina, parang dinadown na talaga ako, sabi ko sa kanya, sige, kung talagang mat- malakas ka, testingan tayo, ikaw una. Testingan tayo. Partida kasi ako ang naghamon. Once ako maghamon, uh, ako ang una. Sige, uh, testingan tayo. Uh, meron namang, ano dyan, itak na napakatalas. Ako ang naghamon, ako una. Oh, pwede mo itong tanggalin yung mata ko kung tusukin mo or ano. Okay lang sa akin. Sabi niya, wag. Sabi, wag. Masugatan daw siya. <laughs> Natakot siya. So, so maraming mga antingeros ngayon, mga kagimat, gusto nilang sila yung pinakamalakas, pinamagaling. Gusto nila i-down ako, ganyan. Pero once sa hamunan na, doon na makita ang tunay, ang totoo. Totoo. Kasi once maghamon ako, ako yung magpa, oo, oh, oh, ikaw, ikaw una. Oo, oh, tagain mo. Pero once ang, ako ang hamunin, siyempre, meaning malakas ka, hinamon mo ako. So, ikaw yung unahin. So, ganyan kasi yung rules sa, sa mga ganitong klase na ano, na style or pang, pag, pagtestingan. So, ito is hindi to pagkonsagra, kundi actual na kumbate. Para kang sinaksak ng yung kalaban in actual na, para kang binaril or sinaksak. Hindi ito yung nagbibless ka, pagbasbas. Hingi ka ng kapangyarihan sa Diyos na magagana ang iyong kabalat ko na tapos i-testing. Gana mo. Hindi, ganit ang, ang mangyari kasi sa mga testingan na mga ganito, actual talaga kung ano pang gagamitin mo na ano sa kanya, tatanggalin mo ang kapangyarihan niya, matatanggal yan at saka magtagaan talaga sinong mas malakas yung dalawa, yung gabay niya at gabay ko or, or yung gabay ko. Ang, ang, ang kapangyarihan kasi na mga ganito mga kagimat is hierarchy. Alam niyo ba yung hierarchy? Yung pinakapangyarihan sa lahat, yung Diyos. Next is mga angel. Yung angel is iba't ibang klase. Merong seraphim, cherubim, di ba? Mga ganyan, dominion, potestatis, hanggang umabot tayo sa powers, virtus, tapos yung archangel, tapos angel, yung ano.
Para din yan sa government natin, merong president, merong mga senador, merong mga governor, merong mayor, merong congressman, <laughs> merong uh, mga chair, barangay chairman, merong tanod, mga ganyan. So merong hierarchy sa sa military naman, merong mga general, merong mga major, merong mga colonel, merong mga ano-ano pa mga rank niya, mga lieutenant hanggang umabot sa private or ano pa. So sa management naman, yung hierarchy, sa president, company, vice president, meron din tayo mga mga manager or general manager, mga manager na iba't ibang kumpanya, assistant manager, may mga supervisor hanggang umabot sa clerk and rank and file. So for example, yung yung gabay niya is um, pang P O one na, for example, yung rank, tapos general yung sayo, siyempre matakot yung gabay niya, makaka-conquer mo siya. So gan ganito ang style sa pag-testing. So kung sinong mas malakas sa inyong dalawa, talo yung isa. So ganyan mga kagimat. At saka ipakita ko pala itong belt sa akin to. Um, sinturon to mga kagimat. Ito yung ginawa ko na sinturon. Meron siyang oil sa loob, pero maganda din yung walang oil. Maganda din tong merong oil, pero pareho lang laman. Ang merong oil kasi mga kagimat, kahit naka-belt na siya, minsan lumalabas yung oil. May naglilik na oil. So ganito, pinakita ko lang na ano, pinakita ko lang siya sa para at least makita ninyo, kasi hindi kasi makita sa katawan ko. So ganito ko na lang. So dapat suotin mo yung agimat pag mag-testing na. Tapos ito yung estampita na once meron ka dito, mahirap ka din i-conquer o yung kapangyarihan nila para matalo ka, mahirap kang talunin. Tapos siyempre pangkalahatan to sila lahat. Siyempre suotin ba natin yung Bao Ultimatum natin. Yung Bao Ultimatum mga kagimat is very important to. Um, pangkalahatan to. Meron mga formula nito sa loob na napakalakas, napakatindi. So tested na din to. Meron nga kumuha nito mga kagimat na accident sila. Yung mga kasama niya nagkadugo-dugo pero siya wala. At saka yung mga sundalo, mga mga pulis, meron mga ganito, kumuha sila sa akin. Tapos of course, ang pinaka una sa nung unang panahon, ito yung pinakauna na issue. Ito, ito kasi ang pinaka-tested din. Ito yung pinakauna issue. Tapos ito. Oo. Tsaka na to, panghuli na din itong estampita. Tapos ito. Mm. Ito yung maraming kumuha nito mga kagimat. Tested talaga to. Kumukulo to. Um, nag, or minsan hindi mo makita ang kulo pero lumalabas yung maglilik yung oil niya. Merong kalaban, merong aswang, maligno, masamang espiritu, or iba pang mga ano, mga alarm niya. Okay?
Ito, ma- iba't ibang alarm depende sa tao. May iba nakaamoy ng oil, kahit wala siyang oil, makakaamoy or init ng pakiramdam, depende sa sa alarm niya. So, kung mag-testing mga kagimat, kailangan mo suotin lahat ng yung agimat, tapos yung mga orasyon na mga... Itong dalawa mga kagimat, partner talaga to. Partner to sila. Tapos, pang ano na to, pang ito na to yung mga ano na. Kahit ito lang dalawa, okay na. Pero kung gusto mo kumuha na mas malakas ka, kuha ka nito. At kuha ka nito. So, bali apat lahat. So, mga kaagimat, sa testing mga kaagimat, maraming mga tao na na gusto talaga sumubok sa atin. Pero huwag niyong gayahin kung ano, kung baguhan ka pa lang. Kasi maraming mga technique kasi niyan. Hindi yan basta-basta. Oh, sige, testing tayo. Hindi yan ganyan. Masusugatan talagang masusugatan. Kasi kung merong man tao na maghamon sa atin, eh, akala nila, ah, basta lang mag-testing. Hindi, maraming sikreto niyan para hindi ka basta-basta matalo. Ang iyong gabay, ang iyong agimat, yung mga orasyon, hindi aandar yan lahat. Tapos hindi ka basta-basta matalo or siya yung matalo mo, makan-care mo yung kapangyarihan niya. Ang kaba nila mga kaagimat is isa yan sa sign na natalo mo sila. Kung kabahan sila, for example yung si, si tatay, eh, Atardar yung pangalan niya. I think Peter yung name niya, taga Buena Oro. Uh, matanda siya. Uh, yung kaba na na-feel niya, pati yung anak niya nag-alala sa kanya, isa na yun sa sign na ta- matatalo talaga siya. Isa yun sa symbol. Yung, yung, meron kasi silang agimat. Ang kaba is uh, sign yan mga kaagimat na, na pwede silang matalo. Kasi kung wala kang kaba, hindi ka takot, ah, kaya mo siya. Yung, yung gabay nila, nagpa-feel sila ng takot, naka-feel sila, pina-feel sa kanila ng ang kaba at saka, at saka pag-alala. Kasi matatalo sila. So ganyan mga kaagimat. Kasi ako, I'm very excited sa time na yun na pupunta talaga ako doon. Nag, ano na ako, nag-ready na ako sa sarili ko. Ready ko na yung, yung pang chop ko sa kanila na talaga mapuputol yung kamay. Pero siguro sa actor, kung makita ko na kawawa, hindi ko puputulin, susugatan ko lang at makita lang natin yung dugo. Okay na. Tap, talo na siya. Hindi naman kailangan kasi once na maputol ang kamay, kawawa din siya. So, siguro gamitin ko yun kung magalit ka na, magalit na tayo, tapos feel na feel nila, malakas sila. Uh, lakasan ko din pag ano, <laughs> hampas. Tapos mga kaagimat, isa yan sa rules ng ano, yung sino naghamon, sila yung mauna. Kasi naghamon sila, meaning malakas sila, at saka kaya nila tay- tayong talunin. And then pangalawa, kung ako yung naghamon, ako yung, ako yung nagrepresent talaga, o ikaw yung mauna kahit anong gawin mo sa akin. Pwede.
So ganyan mga kagimat, kasi sinabi ko to eh, kasi in the long run, in the future, bukas, meron talagang tao na gustong gustong subukan ang lakas natin. Meron talaga, darating da, na feel ko kasi na darating talagang araw na maraming antingeros na pwedeng talaga na baka hamunin ako. At welcome ako dyan. Tapos na feel ko na marami pa akong makikilala na mga tao na na gusto nila sila yung mas malakas pa sa akin. Okay lang, walang problema sa akin yun. Pero yung i-down ako, tapos gusto nila aangat sila, i-down nila ako, hindi yan pwede. Tapos uwi kami sa mga ganito. So, okay lang siguro i-down, pero hamunin ako, ganyan, tapos hanap sila way na magalit ka, itirahin ka talaga nila. So, yun. Uh, baka darating araw niyan, kaya nag-vlog ako nito kasi marami na kasing gusto mag-testing din sa akin sa actual na kumbate. Okay lang sa akin, okay lang mga kagimat. So yun, ang unang rules, yung round one, suotin mo lahat ng agimat mo. Pero kung round two mga kagimat, once na hindi sila maano, masugatan, hindi din ako nasugatan, ang round two niyan is tanggalin ang lahat ng agimat. Tanggalin niya lahat sa kanya. Tanggalin ko to lahat sa, walang maiiwan na agimat sa katawan. Wala. O, testing na naman kung sinong masugatan o hindi. Wala nang agimat. Tang ito, kwintas ko, tanggalin ko, tanggalin ko to, lahat. Ilagay sa malayo or sa distansya na lugar. Tapos, wala, katawan na lang suot, damit, ganyan. Wala na agimat. Testing na naman kung sinong hindi masugatan. Ako ba o siya? So, yan ang round two. So, dyan, kung hindi ka masusugatan sa first round, sa second round, <clears throat> meron talagang masusugatan. Kasi karamihan sa mga antingeros ngayon, ang dala is mga agimat. Nandun sa agimat ang kapangyarihan nila. So, tapos mga kagimat, meron palang akong kakilala dito rin din sa lugar namin na napakarami niyang mga agimat, napakaraming libro. Naggawa siya parang library, puro yun mga aklat, iba't ibang uri. Uh, meron siyang, siyang parang library style ba sa kanyang cabinet. Makikita iba't ibang uri na ang ng ano ng mga mga aklat sa mga orasyon at abilidad. Tapos sa ibaba sa ano, meron siyang glass, nandun lahat uri ng mga agimat, mga mutya na napakarami. Sabi niya sa akin mga agimat <clears throat> na bakit daw siya, ang gusto ko i-vlog yun mga kagimat. Vlog tayo bro, i-vlog natin to. Sabi niya, wag kasi mawalan ng bisa kung makita daw sa vlog. Sabi ko sa kanya, ang, ang sabi niya sa akin, bakit yan sa'yo bro, hindi na mawala ang bisa? Sabi ko mga kagimat, itong sa akin, kahit makita pa to sa video, Makita pa to sa lahat ng tao. Malakas ito na uri. Yung I respect naman sa ibang mga antingeros, baka magalit kayo na hindi pwede i-vlog yung mga gamit nila kasi mawala ang bisa. Mawala ang bisa sa kanila mga kagimat. Itong sa akin is mataas ito na uri. Kahit pa makita sa video, aandar talaga ito. Marami akong proof mga kagimat sa previous na mga ano, maraming nag-send sa akin na kumuha nito, ito at ito, itong dalawa. Yung iba naman ito. Nag-testing na kahit mga ganito, estampita, na nag-testing sila, pinakita nila sa video, hindi ko na-post dito sa YouTube mga kagimat. Kasi privacy din nila, ayaw nila na makita yung itsura nila. At yung mga previous na vlog natin na sila mismo nag-testing nito, nakita sa video, nakita ng lahat ng tao, nag-testing sila, gumana. Okay? So meaning, kahit makita ito sa camera, hindi mawala ang bisa nito mga kagimat. Kasi mataas ito na uri. Pero I respect naman sa iba na once makita sa video, makita ng ibang tao ang agimat nila, mawala ang bisa sa kanila. I respect sa inyo. Pero ito is ibang level to ang mga gawa natin mga kagimat. Ibang level, mataas ito na uri. Kaya kahit makita dito, mag-testing kayo, ipakita nyo sa video, aandar pa rin yan. Maraming akong kakilala na manggagamot, kahit makita sa, sa video, mga ibang manggagamot, aandar pa rin. So, proof yan mga kagimat, yung mga vlogger na mga gamot, kahit nakita sila ng video sila, maandar yung panggamot nila. Proof yun na maganda, mataas na uri ang sa kanila, maganda kahit agimat nakita sa video. Proof yun na magandang uri ang gamit nila. Mataas sila na uri kasi yung iba, bawal ipakita kasi mawala ang bisa. Pangalawa mga kagimat, pumapasok ko ng cemetery. In fact, meron akong previous vlog na ghost hunting kami sa cemetery. Makikita kami mga agimat doon, makita kami ng mga ibang mga spirits doon. So, dala-dala kong mga gamit natin, hindi nawala ang bisa. <clears throat> Kahit magbasbas pa ako, tapos makuha ng ibang makuha, umaandar yon palagi. So proof yon na umaandar, pumasok tayo ng sementeryo, kumakain tayo ng baboy. Maraming tao na once kumain sila ng baboy, mawala ang bisa. Pero itong sa akin mga kaagimat, kumakain ako ng baboy, mag-testing tayo, aandar siya. Lahat ng kumuha sa akin ng mga ganito, ito kasi mga una kong pinakita sa YouTube. Bago lang to. Ang, mang, ang nangyari kasi mga agimat, kumakain sila ng baboy, nagtesting sila, hindi sila <clears throat> nasugatan, umaandar pa yung gamit nila. Meron pa nga nung unang panahon mga kagimat, yung Yung espada, nilagyan ng oil ng lechon or yung ano, oil ng baboy ba? Nilagay sa ano, tapos yun ang tinesting. Before niyan, kumain pa sila ng lechon. Tapos yung mga mantika nilagay sa ano, tapos initisting. Hindi siya, hindi, walang, walang sugat na nangyari. So, proof ito, kahit araw na Biyernes o ano pa niyan, <coughs> kasi mataas ito na uri. Hindi ito ordinaryo. Mas mataas pa to sa iba. Kaya, itong gamit ko mga kagimat, hindi ako natatakot ng mga testing-testing. Pero huwag nyo yan gayahin kasi meron kong technique. Meron mga technique niyan kung bakit. Ako mga kagimat, marami pang mas magaling, mas maraming alam kaysa sa akin. Sa akin, limitado ng lahat tayo mga kagimat, limitado lang ang kaalaman. Meron tayong alam na hindi alam ng iba. Yung ibang tao naman, merong alam na hindi ko din alam. Pero, isa lang pinaka-importante sa lahat. Kung kukuha kayo ng gamit, yung proven at tested. Huwag kayong kumuha sa hindi tested. Kahit gaano pa karaming aklat nila, kahit gaano pa karaming alam nila. Ang tanong, tested ba yan? Nasubukan na ba yan? Napakaraming mutya, napakaraming ibang mga agimat. Ang tanong, tested ba yan? So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.